Good morning mga kapaparts. May nagtatanong kasi sa akin, nag-PPM sa akin, nagtatanong kung bakit raw itong mga atsal ko na tinanim ko dito sa may paso. Samantala malapad naman raw ang bakanteng lupa dito, bakit daw hindi direct sa lupa? So ito na nga, i-explain ko na nga, o baka kayo rin nagtatanong kung bakit. So ito ang explanation ko dyan. Kasi dito sa amin, palaging nababahaan o paminsan-minsan biglang umulan, at ang areas na to ay umaapaw yung tubig. Pag nasa lupa siya, pag maabutan siya ng tubig tapos matagal ang pagtuyo, abutan siya mga 2 araw o 3 araw, maaari ang ating halaman ay mamatay. Kaya ito ang isang paraan upang ma-save natin ang ating halaman, gulay. Tulad nito, pag umapaw yung tubig hanggang dito, hindi siya maging affected, hindi siya maapektado doon sa baha. Kaya ito ang rason na nandito siya sa paso ngayon. At saka yung ugat niya, hindi naman gaano malawag na area ang dapat niya sasakupin. Tama ba yung pagkatagalog ko? <laughs> Ayan, ayan. So kunti lang yung ugat niya, kaya-kaya niya dito sa paso. So hindi na dapat naman sa malaking area kasi yung ugat niya, maliit lang man ang area ang gusto niya, basta may lupa lang at masusurvive na siya dito. At pwede natin to i-transfer kung saan natin gusto. Yon ang rason kung bakit natin to tinanim dito sa paso. Meron naman ako dito tinanim sa lupa, pero hindi ko sure kung ito ay masusurvive for how many years o how many months, kung abutan to ng tag-ulan, abutan to ng baha. At sigurado ako, pag abutan to ng baha, sayang ang ating trabaho dito, sayang ang effort, sila ay mamatay. O ito, nasa paso siya, safety. Pwede natin buhatin, i-transfer kung saan gusto natin ilagay. So yan mga kapaparts, ang update po natin ngayon sa ating backyard garden. So ngayon lang ako nakapag-upload kasi busy-busy ako sa isang araw at mayroon pa ako seedling dito. I-transfer ko pa to sa mga paso din para safety ang mga gulay natin pag-abot ng ting-ulan. Ayan mga kaparts. So thank you so much and God bless. Yan lang po ang update. Sana naintindihan nyo kung bakit hindi ko tinanim to sa lupa diretso na idinadaan natin sa paso, kasi para hindi mamatay pag maabutan ng baha. Bye-bye.